Medalyon, Mutya, Bertud, ilan lang sa mga ginagamit at inaalagaan ng mga antingeros. Ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang pagbabasbas ng mga bagong miyembro ng mga antingeros ng Batangas. Panoorin nyo mga ka-horror ang paraan ng pagbabasbas ng mga bagong miyembro ng mga antingeros ng Batangas. Sa pagsisimula nito, ang isang kasapi ay magbibigay ng orasyon sa dalawang bagong miyembro. At kung mapansin nyo rin, ay hinipan ng kasapi ang ulo ng dalawang bagong miyembro. At ang sumunod naman ay ang pagwisik ng tubig na hudyat na ng pagbabasbas sa dalawang bagong miyembro.
Walang gang one. Ah.
At ang pagkatapos naman nito ay ang pagsubok kung gaano nga ba kalakas o kung gaano kabisa ang hawak na anting ng dalawang bagong miyembro. Kung saan ay makikita nyo ang pagtaga nito sa hita, ganun din sa tiyan ng isang miyembro. At paghiwa nito sa likod o sa leeg ng isang miyembro na halos wala man lang nagiging sugat at wala ka man lang din makikitang dugo.
Ako, mapurol ito.
At ang pagkatapos naman nito ay ang pagsubok kung gaano nga ba kalakas o kung gaano kabisa ang hawak na anting ng dalawang bagong miyembro. Kung saan ay makikita nyo ang pagtaga nito sa hita, ganun din sa tiyan ng isang miyembro. At paghiwa nito sa likod o sa leeg ng isang miyembro na halos wala man lang nagiging sugat at wala ka man lang din makikitang dugo.
Parang baboy eh.
At ayun na, pumasa na ang bagong miyembro at ito'y kinamayan ng mga kasapi ng grupong ito. At kung anong proseso ang ginawa at pagsubok na tinanggap ng unang miyembro, ay ganun din ang paraan na gagawin sa pangalawa.
Kam, Bagwis, Martir. Sino?
Tinadtad nito ang hita, ang tiyan, hihiwain ang likod, ang leeg, at pag nalagpasan ito ang pagsubok, ito'y magiging kasapi na rin ng grupong Antingeros ng Batangas. Kaya mga ka-horror, sana'y nagustuhan nyo ang bidyong aming ibinahagi sa inyo. Sana'y subaybayan nyo pa ang aming mga gagawing video at maraming salamat sa inyo.
Kaklase pala eh, ni Stop.